Narito naman tayo sa Parañaque Integrated Terminal Exchange at ito na nga, napapansin natin na kaliwat kanan na yung mga pasahero na nagtutungo dito na gumagamit ng terminal para naman umuwi sa kani-kanilang mga probinsya para sa darating na midterm election sa araw ng Lunes sa May 12. At ito na nga, kasama natin ngayon ang nag-iisa, <laughs> PITX Corporate Affairs Officer Miss Kolyn Calbasa. Good morning po. So, kamusta naman po ang ganap dito ngayon sa PITX? May foot count na ba tayo?
As of 7 a.m. actually, ma'am, marami ng mga pasahero dumadagsa sa ating terminal. So, 24,000 na, ganun pa lang kaaga. No? Nakikita natin ngayon na mas maraming dadagsa pa later on this afternoon. So, aabot tayo ng 180 to 200,000 because last night, 183,000 na yung dumagsa sa terminal. So, ngayon, dahil last day of workday, mas maraming pupunta at magwo-walk-in dahil nakita na natin sa mga ilang araw pa lang, no, Monday, nagsimula yung nakita nating surge, ano, dahil syempre, yung mga naipasarang terminal ni Secretary Vince Dizon.
So, kamusta naman yung mga inspection sa mga gamit ng mga pasahero?
Ayun na, medyo ano lang, no, medyo pasensya lang po dahil kailangan i-check yung mga bagahe ng ating mga pasahero, lalo na ngayon na maraming dala-dala yung mga pasahero natin. It's for their safety naman, ano. Chine-check lang din kasi dito yung mga bawal na dinadala ng mga pasahero natin like sharp objects, flammable items, and firearms. It's for their safety, so konting pasensya lamang.
Thank you po. So yan muna yung pinaka-update dito sa PITX. Maraming salamat, Miss Kolyn Calbasa ng PITX Corporate Affairs Officer. Thank you po.